So, alam niyo na kung paano mag-epekto.
Anong oras nangyari? Ikaw na lang.
Hindi ko rin po
Mga
Kung
alam eh.
alas 7.
magpapagupit talaga, tatlong magkakasunod sa bawat So, kasi dapat ano, yung laman, tapos una, kanina natutulog.
Alas 7, mga alas 8 ganun.
Tapos yung pangalawa, yung tanaw nyo, tapos pangalawa, nainom yung di ba meron ng Ventolin na ininom? Ilang beses?
Ilang stitches? Te.
Hindi pa natin alam. Kasi mahaba.
So, tuloy-tuloy nyo lang kasi ang sistema ng mga Ventolin sa buong araw, kasi maluluwag na yung nararamdaman natin. Kasi iniinom mo, medyo matagal ang epekto no, kaya tuloy-tuloy, 3 times a day. Yung epekto ng umaga sa hapon, sa tanghali sa lalabas. Yung epekto ng tanghali sa gabi pa. Kaya pag uminom ng gabi, buong umaga yan, epekto niya. No? Kasi yung problema.
Mga 10 yan.
May sa pakiusap ko sa inyo na maraming maraming maraming. Wala na akong i-reseta, meron na akong na. Meron ba kayo kausap sa bahay? Taga saan mo kayo?
Taga saan ka?
Madali na po.
Sakaling meron kayo malapit na ano, meron sa ha? Meron kayo, nasa kayo sila? Itong araw yung inom ha?
Wala nang sakit, Lep.
Konti lang.
Pero kung uminom ka kanina, baka hindi mo maramdaman yung ano, anesthesia.
Ilan na, matagal na
No, no?
May anesthesia na to.
ito
Hindi, yung ano po, di ba pag uminom,
Aray, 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 aray. Aw! Ah! Ah! Ay, ang sakit, ang sakit, sakit.
sa daw,
Sakit.
Teka, teka, teka. Wala na.
Hindi, hindi ganun yung sakit eh. Sakit. Ah.
wala na ba anesthesia na eh?
Hindi, meron na.
Dagdagan nyo na po. Baka ano, bayaran nyo lang, dagdagan nyo na po yung ano, anesthesia.
Teka nga.
Yan, dagdagan nyo lang po yung anesthesia.
Ah. Yaman na, tama na.
Kaya papadagdag lang tayo.
Yaman na.
Ha?
Yaman.
Wala pa nga eh.
Okay na? Eh, meron pang dalawang tayo.
Ayan, din na.
Tatayin tayo, no?
Oo, sige.
Kaya natin na lang. Oo, kasi pag labas yan, gusto ka lang dudugo. Wala.
Oh, picture ang picture dyan, di ba sa ano, pinakita, bawal.
Ay, bawal ba?
Oo. Di ba na-demanda yung mga ano doon dahil dyan sa picture nila.
Ay, di. Iba naman ho yun.
Parehas na lang din.
Souvenir daw eh.
Sabi nila,
Gagawin mo ko.
Ano, sakit?
Aray!
Wala na, aray ko.
Oh my God.
Last na eh.
Last na lang, sir.
Kaya ang gawin mo sila, hirapan
Ah! Ah!
Wala.
Last na yan, Doc.
Oo.
Ah!
kahit na wala na, nakakatulog.
Ah!
Tapos bago mo pa rin yung para dapat ng
Ah! Ah!
Wala na eh.